Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, guro binaril ng asawa sa loob ng paaralan sa Tanauan, Leyte. Driver ng nambangga sa minor de edad sa Rizal habang buhay ng diskwalipikado sa pagmamaneho. six point eight milyong pesos halaga ng shabu nasamsam, high value target arestado sa Parañaque.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang guro ang sugatan matapos barilin ng sariling asawa sa loob ng isang paaralan sa Tanauan, Leyte ngayong umaga. Ang insidente ay naganap sa mismong oras ng pasukan na labis na ikinabigla ng mga estudyante at guro sa lugar. Alas siyete kuwarenta y singko ng umaga ng pagbabarilin si Elizabeth Mandresa sa loob ng Tanauan School of Craftsmanship and Home Industries o T S C H I sa Barangay Canramos. Tinamaan siya sa kanang balikat at agad isinugod sa ospital. Kinilala ang sospek na si Adan Mandresa, asawa ng biktima. Matapos ang pamamaril, itinapon nito ang baril at nagtangkang saktan ang sarili gamit ang isang balisong bago ito naaresto ng mga rumisponding pulis. Isa sa mga tinitingnang motibo ng P N P ay ang umano'y pagkakaroon ng ibang karelasyon ng biktima. Nasa kustodiya ngayon ng Tanauan Municipal Police Station ang sospek na sasampahan ng kasong frustrated parricide. Habang buhay ng hindi makakakuha ng lisensya ang driver ng kotse na nambangga sa menor de edad na estudyante matapos patawan ng Land Transportation Office o L T O ng perpetual disqualification. Ayon kay L T O Chief Asec Marcos Lacanilaw, hindi dumalo sa pagdinig ang driver na dapat ay humarap upang ipaliwanag ang insidente. Giit ng opisyal, walang sino man ang may karapatang gumanti o manakit sa kalsada lalo pat may mas ligtas na paraan upang ipaalam ang paglabag. Samantala, sinuspindi ng L T O ng isang buwan ang lisensya ng ama ng estudyante dahil sa pinayagang magmaneho ang anak na walang lisensya at helmet. Isang taon ding diskwalipikado ang menor de edad sa pag-apply ng lisensya. Arestado ng Southern Police District o S P D sa buy-bust operation ng isang high-value drug suspect na nagresulta sa pagkakasamsam ng mahigit six point eight milyong halaga ng shabu sa Barangay San Isidro, Martes ng madaling araw. Sa operasyon na pinangunahan ng Parañaque City Police, nasa kote ang suspect na kinilalang si alias Salvador, thirty, matapos makumpiskahan ng isang kilong shabu. Na-recover din ang buy-bust money, mga eco bag at timbangan na ginagamit sa bentahan. Ayon kay Police Brigadier General Randy Arceo, ang tagumpay ng operasyon ay patunay ng patuloy na determinasyon ng S P D na durugin ang mga sindikatong nagdudulot ng panganib sa komunidad at patibayin ang kampanya laban sa ilegal na droga.
Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.